Maraming problemang pinansyal ang Rusya ngayon. Sumusubok silang magbayad gamit ang rublo sa halip na dolyar.
Ang Rusya ay hindi nakabayad sa kanilang utang panlabas sa unang pagkakataon sa mahigit 100 taon sa
Sa Rusya, pumipila ang mga tao para mag-withdraw ng pera sa bangko habang kaya pa nila dahil sa pangamba na baka maubusan sila. Dahil sa malalaking paglabas ng pera at mga banta sa kanilang mga empleyado at ari-arian, ang pangunahing bangko ng Rusya ay umaalis na sa Sberbank.
Bumabagsak ang mga bangko sa Rusya. Nagbabala ang mga pangunahing bangko na maaring kailanganin silang sagipin sa loob ng isang taon. Samantala, ang Central Bank ay nag-iimprenta ng napakaraming ruble para mapanatiling buhay ang gobyerno na hindi nakakagulat. Nagsisimula ng bayaran ng Rusya ang presyo ng mga taon ng digmaan at mga parusa. At maaring masyadong mataas ang presyong ito para kayanin ng rehimen. Bago suriin ang Russian banking system, alamin muna natin ang ilan sa mga pangunahing problema sa ekonomiya ng Russia dahil apektado rin ang mga bangko kapag nahihirapan ang ibang bahagi ng ekonomiya. Isa sa mga malaking problema sa Russia ay ang sobrang taas na implasyon. Mula 8.4% noong 2024, halos 10% na ang antas ng implasyon ngayon. Sa madaling sabi, lubhang tumataas ang presyo ng mga pang-araw-araw na bilihin gaya ng pagkain, gasolina, at mga bayarin sa utilities. Nagbabayad ang mga Ruso ng mas mahal para sa mas kaunting produkto. Kaya hindi na masyadong malayo ang nararating ng kanilang pera. Para sa karaniwang tao, lalo na sa mga pensyonado, tunay na pagsubok ito. Pero ang antas ng implasyon ay nagpapahirap din sa maraming negosyo. Hinaharap nila ang pagtaas ng gastos sa materyales at paggawa na maaaring magdulot ng matinding problema sa kanila sa hinaharap. Ngayon, malinaw ang koneksyon nito sa mga bangko na tatalakayin pa. Kapag nahihirapan ang mga pamilya sa gastusin, nahihirapan din silang bayaran ang hulog sa bahay or interest sa credit card. Kapag nahihirapan ang mga negosyo sa mataas na gastusin, nahihirapan din silang magbayad ng utang. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mabilis na pagtaas ng inflation rate sa Rusya ay ang matinding kakulangan sa manggagawa sa bansa. Ito ay kombinasyon ng mga isyung demograpiko, migrasyon, at epekto ng nagpapatuloy na digmaan. Bumababa na ang populasyon ng Rusya sa loob ng maraming taon dahil sa mababang bilang ng mga ipinapanganak. Noong 2024, umabot sa pinakamababa sa loob ng 25 taon ng bilang ng mga ipinanganak na 1.2 milyon, habang tumaas naman sa 1.8 milyon ang bilang ng mga namatay. Samantala, patanda ng patanda ang mga Ruso at dumarami rin ang mga taong nagre-retiro.
Nangangahulugan ito na mas kaunti ang working age population para suportahan ang ekonomiya. Bukod dito, ang digmaang Ukraine ay nagbunga ng daan-daang libong Ruso na kinuhang sundalo o tumakas ng bansa para iwasan ang conscription. Ang kakulangan sa manggagawa ay nagtaas ng sahod, nagdulot ng pagtaas ng gastos sa produksyon at presyo ng mga produkto at serbisyo para sa mga negosyo. Pero hindi lang kakulangan sa manggagawa ang dahilan dito. Isa pang mahalagang dahilan ng implasyon sa Russia ay ang malakihang paggastos ng gobyerno para sa digmaan sa Ukraine. Noong 2024, ang budget ng Russia para sa depensa ay halos dolyar 140 bilyon na katumbas ng 35% ng kabuuang gastusin ng gobyerno. Ngayong taon, mas mataas pa ang plano nilang gumastos ng 6.3% ng gross domestic product para sa pambansang depensa. Hindi ito kayang panatilihin dahil masyadong pinapainit nito ang ekonomiya at pinipiga ang pananalapi ng gobyerno ng Russia. Para pondohan ang digmaan, ginagamit ng gobyerno ang National Wealth Fund nito na nilikha para suportahan ang sistema ng pensyon at patatagin ang ekonomiya sa panahon ng krisis. Bago ang digmaan, meron itong dolyar 113.5 bilyon sa liquid assets. Pero ngayon, 36 bilyon na lang. Nanganganib na maubos ang pondo pagsapit ng 2026. Bukod pa dyan, ang kita ng Russia mula sa enerhiya, na dati pangunahing pinagkukunan ng kita ng Kremlin, ay bumababa dahil sa mga parusa at mas mababang presyo ng enerhiya sa buong mundo. Kaya napilitan ang gobyerno na umutang para pondohan ang kanilang digmaan. Noong 2024, nagkaroon ang Kremlin ng 34 na bilyong kakulangan, 1.7% ng gross domestic product. At ngayong taon, lalo pang lumalala ito. Karamihan sa utang na ito ay pinopondohan ng Central Bank ng Russia na maaring mag-imprenta ng pera mula sa wala, katulad ng ibang central bank. Pero may isang babala. Ang pag-imprenta ng pera ay nagpapataas ng dami nito sa sirkulasyon ng walang katumbas na pagtaas sa mga produkto at serbisyong available sa ekonomiya. At ito ang nagdudulot ng implasyon. Isipin na parang mas maraming pera ang nagkakandarapa para sa parehong dami ng produkto. Pero sa Russia, mas kaunti ang produkto dahil pinahina ng mga parusa ang pag-aangkat. Bagamat hindi naman ninanais ng karaniwang Ruso ang pagbagsak ng mga bangko o walang katapusang digmaan, sila ang nagdurusa. Kung sa tingin mo ay dapat ipaalam ang mga kwentong ito, i-like at mag-subscribe ka. Dahil sa iyong suporta, ang mga katotohanang ito ay nakakarating ng lampas sa katahimikan. Gayunpaman, ang 1.7% na kakulangan sa gross domestic product ng Russia ay hindi ganoon kalaki, lalo na't mababa lang sang utang ng gobyerno nito na nasa 21% ng gross domestic product. Ang totoo, Hindi lang gobyerno ang gumagawa ng pag-imprenta ng pera na ito. Ang totoo, pinipiliit ng gobyerno ang mga kumpanya na umutang pa upang pondohan ang digmaan. Pinipilit din nito ang mga bangko na magpautang sa kanila anuman ang kanilang credit situation. Simula ng digmaan, tumaas ng dolyar 415 bilyon ang utang ng mga kumpanya. At hindi dahil naging biglaang kaakit-akit ang mangutang, ang mga defense contractor ay umutang ng 250 bilyon sa ganitong paraan. Dahil hindi ito naitala sa mga libro ng gobyerno, mukhang mas mababa ang gastos sa depensa kumpara sa aktwal na halaga. Pero sa huli, naaapektuhan pa rin nito ang supply ng pera. Ayon sa serbisyo ng panlabas na intelihensya ng Ukraine, tumaas ang supply ng pera ng Russia ng 24.4% noong 2022, 19.4% noong 2023, at 19.2% noong 2024. Natalakay na natin ang implasyon na dulot nito. Pero may ikatlong aspeto pa, ang interest rates. Mas lalala pa sana ang implasyon kung hindi tinataasan ng Central Bank ng Russia ang interest rates. Mula 2023, tumaas ang benchmark interest rates ng Russia mula 7.5% hanggang 21% ang pinakamataas mula noong panahon ng Soviet. Nasa 20% na ito ngayon. Ngayon, sobrang taas kung ikukumpara mo sa 4.5% na meron sa United States. Kaya, nagiging kapaki-pakinabang ang pag-iipon. Samantalang ang pag-utang ay nagiging napakamahal. Ang huling layunin ay pabagalin ang ekonomiya, bawasan ang sirkulasyon ng pera, at ibalik sa 4% ang inflation. Gayunpaman, kapag patuloy na nagpiprint ng pera ang gobyerno o pinipilit ang mga kumpanya na umutang, hindi epektibo ang mataas na interest rate. At dahil patuloy pa rin ang digmaan sa Ukraine, mukhang hindi rin babagal ang maling paggastos ng gobyerno sa ngayon. Samantala, may kapalit ang mataas na interest rate ng Russia. Nagdudulot ito ng pagbagal ng ekonomiya at posibleng humantong pa sa krisis pang-ekonomiya. Sa papel, maayos namang lumalago ang ekonomiya ng Russia nitong mga nakaraang taon. Sa 2023 at 2024, ang gross domestic product growth ay 4.1%. Pero halos lahat ng ito ay may kinalaman sa ekonomiyang pangdigmaan ng Russia, hindi sa totoong ekonomiya. Ayon sa Wilson Center, ang Russia ngayon ay nasa dalawang bilis ng ekonomiya, kung saan ang mga sektor na hindi militar ay hindi umuunlad. At dahil sa mataas na implasyon, kakulangan sa manggagawa, at mataas na interest rates, talagang nahihirapan ang sektor na hindi militar. Maraming maliliit at katamtamang laki ng negosyo ang nagbabantang magsara. Sa unang quarter ng 2025, Nagbayad ang mga kumpanyang Ruso ng 3.7 trilyong rubles o halos 50 bilyon para sa interes. Tumaas ito ng 58% kumpara sa nakaraang taon. Sa 2025 tinatayang aabot sa 15 trilyong rubles o dolyar, 172 bilyon ang kabuuang interes na babayaran ng mga negosyo. Ang pagtaas na ito ay dahil mahigit 55% ng mga pautang ng korporasyon sa Russia ay may lumulutang na interest rate na nagbabago base sa interest rate ng merkado. Maaari itong magdulot ng malaking problema kung sobrang taas ng interest rates, tulad ng kasalukuyang sitwasyon. Binabala ng mga tagapayo ng gobyerno sa Russia ang posibleng pagtaas ng mga maluluging kumpanya sa 2025, kung saan 20% ay nasa panganib na malugi. Kung magsara silang lahat, hindi lang ito malaking sakuna para sa buong ekonomiya, kundi pati na rin sa mga bangko sa Russia. Hindi na nila mababawi ang pera at magkakaroon sila ng matinding problema sa liquidity. Samantala, ang Central Bank ng Russia ay naipit sa mahirap na sitwasyon. Dapat ibaba nila ang interest rates para mailigtas ang mga negosyo, pero kailangan din itong panatilihin para maiwasan ang hyperinflation. Kamakailan, ibinaba na ng bangko ang interest rates mula 21% hanggang 20% para makatulong sa mga negosyo. Ngunit maliit lamang na adjustment ito at malamang iyon na lang ang kayang ibigay sa ngayon. Hindi mahirap makita kung bakit nag-aalala ngayon ang mga tao sa mga bangko sa Rusya. Lahat ng ito ay nagaganap sa gitna ng 3 taon ng mga parusa na sumira sa sektor ng pagbabangko. Naputol ang mga bangko sa Rusya mula sa mga internasyonal na sistema ng pagbabayad tulad ng Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, kaya sobrang hirap gumawa ng mga transaksyon para sa pag-aangkat o pag-e-export. Maraming bangko sa Rusya ang naparusahan ng United States, European Union at iba pa, kaya't hindi sila maaring makipagnegosyo sa karamihan ng mundo ng pananalapi. May mga bangko pa na na-freeze ang ari-arian sa ibang bansa, lalo na ang Central Bank ng Rusya na nawalan ng access sa halos 300 bilyon na euro at dollar bonds. Karamihan nito ay pinamamahalaan na sa Belgium at ang mga kita ay ipinadadala sa Ukraine. Kung wala ang mga foreign reserves na ito, hirap ang central bank na maprotektahan ang sistemang pinansyal ng Rusya laban sa mga biglaang pangyayari. Isa pang masamang epekto ng mga parusa ay gusto ng mga tao na ibenta ang kanilang mga rublo at ilipat ang pera sa mga offshore na account. Ito ay nagdudulot ng paglabas ng kapital, isang hamon para sa mga bangko dahil kulang sila sa foreign currency para sa lahat ng kanilang kliyente. Nagpatupad ang Kremlin ng mahigpit na kontrol sa kapital bilang tugon. Limitado na ang pagpapalit ng rubles at pinipilit ang mga negosyong may foreign currency reserves na palitan ito sa rubles para suportahan ang halaga nito. Bagamat maaaring mabilis at madaling solusyon ito, Isa lamang ito sa maraming problemang kinakaharap ng mga bangko. Ang mga parusa at pangkalahatang problema sa ekonomiya, tulad ng implasyon at mataas na interest rates ay nagkakasabay. Mula rito, mauunawaan natin ang malaking suliranin ng mga bangko sa Rusya at ang kanilang pangamba sa posibleng pagbagsak. Kapag bumagsak ang malalaking bangko, maaari itong magdulot ng pagbagsak ng ekonomiya. Isang malaking problema para sa rehimen ni Putin. Sa makatuwid, mahalagang suriin ito ng mas mabuti. May 13 bangko sa Rusya na itinuturing ng Central Bank bilang sistemikong mahalagang institusyon sa pagpapautang. Mga bangkong masyadong malaki para bumagsak. Ang pinakamalaking bangko ay ang Cyberbank na pag-aari ng Estado at nagmamay-ari ng isang katlo ng lahat ng asset ng bangko sa Rusya. Ang VTB Bank, ang pangalawa sa pinakamalaki, ay pag-aari rin ng Estado. Ang pangatlong pinakamalaking bangko ay ang Gazprom Bank na hindi pag-aari ng Estado, kundi ng mga oligarkong kaibigan ni Putin. Malinaw na ang mga bangko sa Russia ay kontrolado ni Putin, alinman sa pamamagitan ng gobyerno o ng kanyang mga kaalyado. Mga kasangkapan ito para kontrolin niya ang ekonomiya ng Russia. Ayon sa ulat ng Bloomberg, 3 sa 13 sistematikong mahalagang bangko ang posibleng mangailangan ng recapitalization sa loob ng 12 buwan. Maaaring maubusan sila ng pera at mangailangan ng tulong para hindi malugi. Maaaring mangyari ito sa mga bangko dahil ginagamit nila ang pera ng mga depositor para ipautang sa mga nangungutang. At kung hindi mabayaran ng mga nanghiram ang kanilang utang, wala nang pera ang bangko para ibalik sa mga depositor nito, kaya mapapahamak sila. Ang porsyento ng mga non-performing loan ay isang mahalagang sukatan. Ito ay ang bilang ng mga nanghiram na hindi na nakakabayad ng utang. Sa VTB Bank, ang ikalawang pinakamalaking bangko sa Russia, 5% ng mga pautang sa mga individual ay hindi na nababayaran at mabilis itong tumataas. Sa opisyal na datos, 4% ng corporate loans ng Russian banking sector ay hindi na mabayaran sa kasalukuyan. Subalit kung ikukumpara sa mga dating pamantayan, hindi naman ito masyadong masama. Ayon sa kasaysayan, halos umabot ng 10% ang rasyo ng mga hindi nababayarang loan sa Russia pagkatapos ng krisis noong 2008 at tumaas pa ito sa doble digit noong 2017 at 2018. Kumpara sa mga taong iyon, mas maayos pa rin ang sektor ng bangko sa Russia. Makikita rin ito sa kita nito. Noong 2024, ang Cyberbank ay kumita ng 1.5 trilyong rubles o mga dolyar. 19 bilyon. Sa ngayon, malaki ang reserba ng mga bangko sa Russia na umabot sa 8 trilyong ruble o mahigit 100 bilyon na handang ibigay sa mga depositor kapag kinakailangan. Sinasabi ng gobernador ng Central Bank sa Russia na sapat ang kapital ng sektor ng pagbabangko at hindi dapat mag-alala ang mga tao.
Ngunit ito ay labis na nakalilinlang. Nag-aalala ang mga bangko sa Russia dahil mas masama ang kalidad ng kanilang mga pautang kaysa sa sinasabi ng opisyal na datos. Tandaan na karamihan sa mga bangko ay sumusunod sa kagustuhan ng Kremlin na gumawa ng iba't ibang paraan para suportahan ang sektor ng pagbabangko, lalo na sa pamamagitan ng pagsusulong ng debt restructuring. Sa madaling sabi, sa debt restructuring binabago ng mga bangko ang mga tuntunin ng kanilang mga pautang para mapadali ang mabayaran ng mga nangutang. Maaaring bawasan ng mga bangko ang interest rate, habaan ang panahon ng pagbabayad, o palitan ang utang ng shares sa negosyo. Ngunit ito ay nagpapahintulot sa mga bangko na baguhin ang kanilang accounting ng mga hindi gumaganang pautang na isang tusong bahagi. Maaring i-restructure ang mga pautang at maging gumaganang pautang. Bumababa ang rasyo ng mga di gumaganang pautang, ngunit nasa delikadong sitwasyon pa rin ang bangko. Ang Russia ay may napakasimpleng dahilan para panatilihin ang solusyon. Kung malalaman ng mga tao ang totoong sitwasyon ng mga bangko, magnanais silang bawiin ang kanilang mga ipon. Ito ay nagdudulot ng bank run, kung saan nag-uunahan ang mga tao na kunin ang kanilang pera bago bumagsak ang bangko. Sa puntong iyon, hindi na maiiwasang bumagsak ang bangko dahil kulang ang reserba nito para maibigay ang pera ng lahat ng kliyente. Nangyari ito noong 2022 pagkatapos ng pananakop dahil maraming Ruso ang nawalan ng tiwala sa mga bangko. Ang pananaw ni Putin ay mahalaga upang mapanatili ang imahe ng katatagan at maiwasan ang krisis. Lumalala ang mga babala sa posibleng panibagong pag-atake sa mga bangko. Ayon sa Russia Center for Macroeconomic Analysis and Short-Term Forecasting, lumalaki ang banta ng pag-atake sa mga bangko. Sa huli, hindi nila maipagpaliban ng permanente ang krisis na tiyak darating. Kawili-wili rin kung ano ang kahihinatnan nito. Pagdating sa mga krisis sa pananalapi, may ilang mga pattern na palaging tila naulit. Una sa lahat, kapag ang isang bangko na masyadong malaki para bumagsak ay nasa bingit ng pagbagsak, palagi silang nililigtas. Komplikado man ang proseso, binibigyan sila ng pera ng gobyerno o bangko sentral. Kapag ginagawa ito ng gobyerno, galing ito sa buwis o pambansang utang. At kapag ang sentral na bangko ang gumagawa nito, galing ito sa pag-imprenta ng pera. Sa kasalukuyan, madaling makakita ng mga halimbawa nito sa kasaysayan, kahit sa Rusya. Noong 2017 at 2018, iniligtas ng Sentral na Bangko ng Rusya ang tatlong pinakamalaking pribadong bangko sa bansa sa gitna ng kagipitang pinansyal. Ang proseso ay naglagay ng mga bangko sa kontrol ng Estado gamit ang pondo ng Sentral na Bangko para ikonsolida ang sektor ng pagbabangko. Isang bangko, muli nang ginamit para magsilbi sa sektor ng depensa ng Rusya. Gayunpaman, ang kabuang halaga ay higit sa 1 trilyong rubles.
na katumbas ng 10-10 bilyong dolyar. Ang mga rubles na iyon ay epektibong nilikha mula sa wala ng sentral na bangko. Ang paglikha ng maraming bagong rubles ay maaaring maging sanhi ng implasyon at pinansyal na pagkabigla. Gayunpaman, dahil hindi gaanong malaki ang mga bangko kumpara sa kabuang sistema ng pagbabangko, hindi ito naging malaking issue. Wala ito kumpara sa mga bailout na ibinigay noong pandaigdigang krisis pinansyal ng 2008 hanggang 2009 na nagdulot ng malaking resesyon sa Rusya. Ilang malalaking bangko sa Rusya, tulad ng Sberbank, VTB Bank, at Russian Agricultural Bank, ang nakaranas ng problema sa likwididad. Sa kabuuan, nakatanggap ang mga bangko sa Rusya ng mahigit dolyar 200 bilyon na suporta mula sa iba't ibang pinagkukunan, kabilang ang gobyerno, ang Vnesheconombank Bank na pinamumunuan ni Pangulong Putin, at ang sentral na bangko. Malaking halaga itong kailangang bayaran dahil lampas sa 10% ng gross domestic product ng Rusya noon. Naubos nito ang reserba ng gobyerno at nagdulot ng 14% na implasyon na kumain sa kakayahang bumili ng mga tao. Walang may gustong maulit ang krisis pinansyal noong 1998 sa Rusya na marahil ang pinakamasaklap sa lahat. Ang Incombank, pangalawang pinakamalaking komersyal na bangko sa Rusya noon, ay tuluyang bumagsak ng walang nailigtas o bailout. Iba pang mga bangko tulad ng Tocobank at Minotep Bank ay nalugi rin, kaya maraming Ruso ang nawalan ng kanilang ipon. Para naman sa mga Rusong nagdeposito sa mga bangkong pag-aari ng Estado, hindi rin naging maganda ang kalagayan. Dahil sa malaking krisis pinansyal, bumagsak ng 2/3 ang halaga ng ruble at umabot sa 84% ang implasyon. Bumagsak sa utang ang pamahalaan, kaya't kulang ang pondo para sa mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon, pensyon, at sahod ng mga kawani nito. Mahirap matukoy kung ang bagong krisis sa pagbabangko ng Russia ay magiging katulad ng nangyari noong 2017, 2008 o kahit noong 1998. Ang mga opisyal na tala ay hindi ipinakikita kung gaano kalala ang kalagayan ng mga bangko sa Russia. Masasabi lang natin na babagsak ang mga ito. Ang tanging tanong na lang ay kung gaano kabigat. Pero nakakatuwang isipin, malamang na hindi papayagan ni Vladimir Putin na malugi ang isa sa mga mahahalagang bangko niya. Kaya halos sigurado ang bailouts. At dahil gipit na rin ang gobyerno sa pananalapi, malamang na mauuwi ito sa pag-imprenta ng pera. Ang kabuang halaga nito ay maaring umabot sa trilyong rubles, na katumbas ng 10 o daan-daang bilyong dolyar. Siyempre, nakadepende ito sa kung gaano karaming mga pautang ang talagang hindi nababayaran, na sa ngayon ay mahirap hulaan ng kahit sino. Upang maiwasan ang malawakang pag-withdraw sa mga bangko, maaaring magtakda si Putin ng araw-araw na limitasyon sa pag-withdraw at gamitin ang mga puwersa ng Estado para pigilan ang kaguluhan at mga riot. Dito nagsisimulang magulo ang sitwasyon.
Ang pagsagip sa mga bangko ay maaaring magdulot ng implasyon dahil lumalaki ang dami ng pera sa sirkulasyon. Ang mataas na implasyon ay nagdadagdag ng pasanin sa mga sambahayan at negosyo dahil sa mas mataas na gastusin sa pamumuhay at pagpapatakbo ng negosyo na nagpapahirap sa pagbabayad ng utang. Ito ay maaaring magdulot ng mas maraming pautang na hindi mababayaran na muling maglalagay sa mga bangko sa panganib. Ito ang maaaring humantong sa Rusya sa isang ganap na krisis pinansyal kung hindi mapipigilan. Ngunit kahit sa mga senaryo kung saan mananatiling matatag ang mga bangko matapos ang bailout, ang pag-imprenta ng perang gagamitin ay tiyak na magdudulot ng pagbaba ng halaga ng rublo. Magiging mas mahal ang mga pangangailangan tulad ng pabahay at pagkain, at masasaktan ang pamumuhay ng karaniwang Ruso. Ang aral mula sa krisis sa pagbabangko na ito ay laging may kapalit ang bawat pagkilos. Maaaring subukan ni Putin na gawing makina ng digmaan ang Russia. Ngunit ang mga ordinaryong Ruso ang magdurusa sa mga kahihinatnan nito. Para manatiling updated sa mga ganitong paksa, mag-subscribe sa channel. Salamat sa panonood.